Hi guys! Ayan, nakita ko lang dito sa bahay. Kakapanood nila ng mga vlog sa social media. Ito, gagayahin na nila. Naglagay sila ng kawali sa labas. Dahil sobrang init daw, tingnan nila kung totoo nga, kung legit nga talaga na nakakaluto yung araw. Ayan na. Nilagyan na ng mantika ni Mother. Maghihintay muna mga 20 minutes yan bago ilagay yung lulutuin niya. Ayan o guys, tingnan nyo. Sa labas ng bahay namin, grabe, sobrang init talaga. Ayan o. Ayan na, nilagay na nila yung hotdog. <laughs> Guys, kakapanood nila, yan, na-prank tuloy sila. It's a prank. Hindi pala nakakaluto yung araw. Hotdog na nga lang, hindi pa naluto.
Si nanay.
Grabe, sobrang dami kong tawa dito. Nagalit pa yung father ko dahil para daw sila sira ulo.
Iisip malinis.
Buti na lang, dalawang piraso lang yung hotdog na nilagay. Mga 30 minutes siguro yung inintay nila dito bago ilagay yung hotdog.
Papasok naman sa kalaha.
Pero, it's a prank. Hindi naluto yung hotdog. <laughs> Ayun, iniwan na lang niya kasi it's a prank.